Late na dumating eh.
Luto kami sili eh.
Hindi lang natin.
Dating maitim ka na.
Maingay.
Ano yan? Bakas ng kasipagan yan.
Yes, ma'am. Toasted yan. Toasted yan. Iitim na yan pag sinalang ko pa ulit.
Marami na stock sa inyo.
Na?
Marami na stock.
Dito? Hindi po, ako dito na. Ang hindi lang dito kakasya, meron akong may stand ako doon, kailangan kalahati nito. Sinukat ko dito, hindi naman kasya dito. Tumataas. Hindi na sana hakot-hakot. Walang ano, walang, hindi ko ano dun eh. Hindi safety dun eh. Papagawa pa ako ng ano dyan.
Pantay yun.
Bakal. Walang mapagsaksakan ng kuryente dito.
Malunggay pandesal. Ayan, o. Ayan. May bumibili ng malunggay pandesal. Medyo may lakad, medyo malayo. Pero exercise nga, sabi ni Kuya Brian yan. Huwag kayong titigil ng pag-exercise. Diyan kayo gagaling sa tonsillitis nyo. <laughs> Di ba? Actually, 8 a.m. pa lang naman. Kaya medyo maganda pa yung araw. Di ba? 8 a.m. na yan. Very good ang araw. Ayan, goto. Oh, with pandesal. Masarap na breakfast, di ba? Di ba? Sabi ni Kuya Brian, pampagaling ng lalamunan niya. Nadali tayo guys ng tonsillitis. Yan, oh. <laughs> Pagka lumulunok si Kuya Brian, masakit. Eh, oh. Diba? Sabi nila, gamot daw rito, masarap salabat. Luya-luya. Mamaya, titingnan natin. Makaka-score tayo ng luya. Gawa tayo ng salabat. Diba? Para gumaling agad tayo. Kaya kay ano eh, Sir Jeff, sa aming napakabait na coordinator. Bawi ako bukas. Hindi tayo nakapasok eh. Diba? Actually, kahapon, nung umuwi ako, medyo parang, sabi ko, ba't parang nilalamig ako? Kala ko malamig lang talaga doon sa loob ng SM Cubao. Yun pala, yun na, na-tonsillitis na tayo. Pag-uwi ko ng bahay, medyo masakit na ilalamunan ko. Eh, gawa ng dala nga ng panahon eh. Yun yung ano natin, no? Meron pa tayong energy of sunlight. <laughs> Araw pa araw tayo, tingnan nyo naman. Naka-jacket si Kuya Brian. <laughs> Diba?
Oh, wala yung service mo.
Wala, bawal na sa akin magbike eh.
Ah, okay. Kuya Eli. Nakikilala si Kuya Brian dito sa kalsada. But eh, taga rito si Kuya Brian eh. Marami tayong nakikitang nasa kalsada. Tatango-tanguan lang natin, siyempre. Siyempre, hindi natin babatiin yung mga nakakasalubong natin. Eh, oh. At ng kakilala natin. Pero pag tumakbo akong kagawad dito, baka manalo ako eh. <laughs> Mamaya tingnan natin kung tayo susundo kay Mayora sa school.
Ako pa rin ito akong kanon kay.
Sarap din naman yun. Ayan eh. So kung saan bumili ng munggo. Ayan. Eh, may reserve na si Mami Jenny. Nilaga. Kasi Mang Nano. Hoy! Ayan o. Ay, nakakasalubong tayo. Si Mang Nano. <laughs> Ayan o. Shout out sa'yo, Jack. Robbie Manzano. Ayan. Papa ni Buboy yan. May vlog din yan si Robbie. Buboy. Dito kasi sa La Colina, Salang. Buboy pangalan ni Robbie. Diba? Robbie Manzano, shout out sa'yo. Sa Cayman. Yan. Medyo nasa ibang bansa si Robbie. Yan. Kanina nakasalubong ko si Mang Nano. Papa niya yon. Yan. Medyo malayong lakad, no? Pag bibili ka ng pagkain sa labas. Ito dito naman sa labasan namin, meron naman. Kaso may mga spaghetti, pansit, on. Eh, naglilihi si Kuya Brian sa goto. Ayan, oh. At saka sa Malunggay Pandesal. Sa Malunggay Pandesal, wala dito yan sa loob namin. Doon lang sa may labasan. Doon mo lang mabibili.
Diba? Mamaya, magaling na agad si Kuya Brian. Actually, ngayon nga, medyo ano na, hindi na gano'n kasi may sakit, may kirot, pero hindi na gano'n kakirot. Lalamunan ni Kuya Brian. Bukas yan. Back to work na tayo. Diba? Sayang naman yung isang araw. Bihira mo ma-absent si Kuya Brian eh. Diba? Medyo nakakahinayang. Pang araw-araw, tingnan mo, bumili ko ng pandesal, goto. Bumili ako ng Bioflu, 5 piraso. O, naka 100 pesos ako. 100 na baon natin. O, tingnan mo. Mo, di ka papasok, tapos gagastos ka ng 100 pesos, di ba? Sino ba naman ang <laughs> di ba? Di manghihinayang. Pambaon ng mga bata, o pang-eskwela, ni Mayora, at saka ni Boss Amir. O. Eh, pero kung ganito naman na medyo masama yung pakiramdam nyo, eh, pumasok, di ba? Huwag niyong pilitin pumasok. Kaya hindi naman masamang kahit isang araw, kahit papano, makapagpahinga. Di ba? Parang ito na rin yung pahinga. Sa ano mo, sayang. Sa laging pag-OT ni, babawiin natin sa OT yan. Di ba, Sir Jeff? Shoutout sa'yo, Sir Dandreb. <laughs> Mag-OT tayo. OT kami. Di ba? Kahit pa 2 hours, 2 hours every day, 2 hours, 3 hours. Di ba? Sa dalawang araw, tatlong araw, mababawi mo yung ano, mababawi mo yung absent mo. <clears throat> Malaki naman yung daanan namin. Di ba? May nakapasok nga na truck eh. O, ayan o. Laki truck niya. Check! Yung mga dumadaan, bigayan lang. Di ba? Makipot lang yung daan eh. Makipot lang ang highway. Ayan. Shoutout sa'yo, parang JJ. Yan, nakasalubong ni parang JJ. Tayo sa bahay namin. No? Kung yung kanina, medyo makipot ng pakipot. <laughs> Ay, iskinita namin, no. Malapit lang naman si Kuya Brian. Mga 10 to 15 minutes, lakad, di ba, walking. Eh, exercise na rin yun. Ano, guys, kakain muna si Kuya Brian. Kaya, sa bahay naman ni ate yan. No? May tindahan din si ate.
Ito naman yung bahay ni Kuya Brian, di ba? Sana may pagawa ko na this year itong bahay namin. Di ba? Kaya mag-follow and subscribe kayo kay Kuya Brian. <laughs> At pa-share na rin, di ba? Thank you so much, guys. Kain muna tayo. Ang dami ng gutom si Kuya Brian. Ito na. Uhusgahan na natin yung goto sa kanto. Pero kasi masarap yun. Si ating hindi ko naman kilala. Ayan.
Naglaro ba ako?
Harap, oh. Luya. And bawang. Sarap. Diba? Sasabayan mo na mainit na pandesal yan, guys. So, ayan, oh. Tingnan nyo yung pandesal, oh. Diba? Oh, ayan, oh. Tingnan nyo, oh.
Naka-vlog-vlog ka pa mo.
<laughs> Tingnan nyo yung pandesal. Malaki yan. Halagang 5 piso ang isa niyan, oh. Ayan, oh. Ang mainit. Napapaso yung bibig mo. Diba?
Patay.
Mi, kain na. Tingnan natin ang gatas na may Quaker. Yan, oh.
Pandesal. In my life. Buti ko ba? May dala-dala akong ano tawag dito. Payong kanina. Paglabas namin, Cheska, maambon.
Ambon pa.
Sure ah.
Sarap. Malasa.
Maluya.
Ang pagaling na lalamunan yan.
Kaya nga.
Maluya, guys. Oh, alam mo naman yung, oh, tingnan mo naman yung lugar namin, oh, di ba?
May pahangin pa.
Sabi ko sa inyo, oh.
Parang may nasa Tagaytay.
Malakas ang hangin. Di ba? Kaya medyo nadali tayo ng ano, konting trangkaso lang naman. Bukas papasok na tayo. Hindi tayo.
Tapos day off ulit. <laughs> Di pa natapat ang bukas day off. Para diretso.
Bakit? Sa?
Diretso pahinga mo.
Wala eh. Gustuin man natin na gano'n, di ba? Kasi ang rest day ko talaga is Friday, di ba? May rest day nga si Kuya Brian. May magiging dalawa yung mga natin pasok. Ang rest day, isang absent. Kaya lang. Linis tayo ng bahay. <laughs>
No, Cheska, hindi papasok si Daddy? Hindi. Ay, kaya naman papasok. Sabi niya.
Ayan, gatas kay Kuya Brian. Ayan, gatas yan.
Ang dami pa naman ng Bioplan na yun.
March 5.
Mm.
Ayan. Ano?
Pero yung iniinom ko dati, pag ano,
Ah, guys, ha? Malaki ng goto sa pandesal. Pangpagaling ng lalamunan.
Magana naman yung kuko ko.
Pa-like and subscribe naman po. <laughs> Sa inyo, guys. Oh, ayan, oh. Oh. Goto. Gatas. Kay Mami Jenny, puto.
Puto.
Ayan na. Bye-bye!